Magandang araw mga ka-idol. Gagawa tayo ng meriendahan mga ka-idol. At ang ating gagawing meriendahan mga ka-idol ay kakaiba naman. Hindi ito saging. At ito yung tinatawag sa amin na gabi. Yung gabi na ginugulay at yung gabi na ginagawang laing. Yung gabing ginagataan ng mga Bicolano. At ang ginawa lang natin dito mga ka-idol ay yung gabi na pinakang laman. At ito ang resulta ng ating ginawa. Ay ito nga ni for today's video mga ka-idol. Ngayong araw gagawa tayo ng meriendahan mga ka-idol. At itong ating gagawin mga ka-idol, ito nga ni yung kung tawagin sa amin ay gabi. Ito yung gabi na ginagawang laing dito sa amin sa probinsya. At ito yung kung tawagin dito sa amin sa probinsya, yung gabi na yan ay yung ito yung ginugulay na tinatawag dito ay yung pinangat. At yung pinangat nga ni yan ay yun yung kadalasang ginugulay sa amin, yung gabi na yan. At kung sa ibang lugar, kung tawagin naman sa Kamaynilaan ay laing. Yan yung ginagawang laing ng mga ibang probinsya. So ang tawag sa amin sa laing dito sa Marinduque nga ni ay ito yung pinangat. So gagawa tayo ngayon mga ka-idol ng meriendahan. At hindi lang mang meriendahan mga ka-idol, pwede na rin itong hapunan dahil ngayon ang gabi ay walang kadahon-dahon dahil sa sobrang init, at ganyan lang ang makikita mong dahon lamang sa gabi ngayon. Ganyan, isa dalawang dahon lamang dahil nga ni tuyong-tuyo ngayon ang dahon ng gabi. Kaya maibang gulayin kasi ngayon ang gabi dahil sobrang tuyo na. Tuyo maigi yung mga paklang niya at saka dahon. Ang may dahon lang na gabi ngayon yung mga tumutubo sa mga malalamig na lugar, sa sapa o sa tabing ilog, yan lang ang may dahon kasi nakakahagilap sila ng sustansya at lamig dun sa tubig. Ay dahil nga ni galing kabundukan itong ating gabi ay sobrang matitigas ang mga lupa dahil kaya nga ni wala silang makuhang tubig, ay kaya natutuyo ang dahon. So pakaya rin natin mabalatan mga kaidol ay atin ang titilan-tila rin ng bahagya lang ang lalaki kasi sobrang lalaki naman ng ating gabi. Nilawkan ko ng kaunting balingoy para maiba naman ang lasa at may ibang klase naman nakasama itong gabi. Ito yung gabi oh. Sobrang ligat nito mga kaidol pag ginulay. Lalo na pag ginataan natin ito at niluto natin ng May asukal ay makikitang napakaligat nitong gabi pag ginataan natin yan. So yan mga ka-idol, pakayar natin tilarin at baka hugasan yan ay lagay natin sa kaldero. Lagain muna natin sa tubig, palambutin natin. Salang muna natin, dupong tayo ng apoy. Pagkatapos natin maisalang yan mga ka-idol na mapalambot ay kakain muna tayo ng niyog para ready na yung ating gata. Sa susunod na pagluto ay ayos na ito. Paspasan lang natin para mabilis. Kasi madali lang lumambot yung gabit. Napakaligat nun eh. So yan, tapos na yung ating kayod. Pagkain naman natin ngayon mga ka-idol. Nang sa ganun nga na makuha na natin yung gata niyan. Ang ginamit kong tubig dyan mga ka-idol ay yung sabaw na naman mismo ng niyog, para hindi na tayo magtubig. Okay, paga na yung ating niyog. At ihanda na natin yan para mamaya ay gagataan na natin yung ano ating pinalambot na ano na yan, oh, na gabi. Okay, malambot na. Oh, pwede na. O, di ba? Ayos. Ready na natin itong kawali. At malagay na natin ng asukal yan. Pakiyar natin lagay yan. Tunaw-tunawin lang natin yan hanggang sa umitim na yan. Mamula. At pagkatapos matunas at pulang-pula na mga ka-idol. O, di ba? Ilagay na natin ang gata. Oops. O, perfect man din. Antay lang natin matunas yan.
Sa pakagata itong ating asukal na galing dyan sa tindahan. Oh. Di ba? Kumukulo na. Medyo okay na. Pwede na natin ilagay. Pwede na natin ilagay itong ating gabing pinalambot. So mahirap isa-isahin mga ka-idol. Kailangan na natin taktak to. Kasi dumidikit sa kutsara at tinidor eh. Dahil sa ligat nitong ating gabi. Sa puntong yan ay mga ka-idol ay itaktak na natin yan. Para mabilis. Napakabagal. Grabe ligat nitong gabi oh, mga ka-idol. Sobrang ligat. Yan, halu-haluin na natin mga ka-idol para maganda na ang resulta nito mamaya. Medyo patuyo-tuyo na natin ng bahagya. At pagkatapos ay pwede na yan. Ayan oh. Yun oh. Oh, di ba? Kaunting halo na lang yan mga ka-idol. At makakagawa na tayo ng ating meriendahan. At pwede ring hapunan na yan. Hanguin na natin mga ka-idol. Nagamatang kalabaw na yan eh. Tama-tama, may kaunting sabaw yan. O, di ba? Ayun. Maglagay lang tayo sa pinggan mga ka-idol. Nang sa ganun ay ready na itong lantakan.
Oh, perfect man din. Magawa na tayo ng merindahan. Ito yung pambansang merienda dito sa aming probinsya. O, di ba? Kitang-kita niyo na mga ka-idol, namumula at naninilaw. So yan ang merienda natin ng ating mga ka-idol ngayon. At gagawin na rin natin itong hapunan para makatipid. O, di ba? Wow. Yun lamang mga ka-idol at maraming salamat.